Sumipot sa pagdinig sa Senado kanina si dating D I L G Undersecretary Rico Puno kaugnay ng isinagawang investigasyon sa kanya. Doon ginasa siya ni Senador Miriam Defensor Santiago na pinamumunuan ng investigasyon. Mariin namang itinanggi ni Puno ang mga akusasyon laban sa kanya, gaya ng di umano'y kaugnayan niya sa jueteng. Inungkat din sa hearing ang partisipasyon ni Puno sa bidding para sa mga baril ng P N P kahit hindi naman daw ito dapat nakialam sa proseso. May report si Tina Panganiban Perez.
Diretsahan ang pagtatanong ni Senator Miriam Defensor Santiago kay dating D I L G Undersecretary Rico Puno tungkol sa isyu ng jueteng. Dati nang inakusahan ni retired Archbishop Oscar Cruz si Puno ng pagpoprotekta sa mga jueteng lord.
Undersecretary ka for Peace and Order, hindi ka ba tumatanggap ng protection money?
Ah, hindi po.
Hindi. Ibig mo sabihin ng Secretary of the D I L G was accepting protection money?
Ah, hindi rin po. Hindi ko, wala akong alam.
O di yung sa Malacanang?
Wala rin po akong alam.
Nanindigan din si Puno na simula nang akusahan siya ng di umano'y ugnayan sa jueteng, wala pa raw napapatunayan laban sa kanya.
For the record, I would like to state that two years after, not a single case have been filed against me by my accusers. To this day, aside from the allegations, no evidence has been presented.
Aminado si Archbishop Cruz na mahirap labanan ang illegal numbers game.
Kung ganyan pala kalawak ang jueteng at ganyan pala kalakas ang kinikita, ibig lang sabihin, meron po protect nito. Meron naman tayong kapulisan eh. Merong protector ang jueteng.
Imposible pong wala eh, pagkat illegal po yan. While my heart goes to the legislative for trying their best to revise the code and the acts, uh, in increasing penalties, et cetera, et cetera. Well and good po eh, okay po eh. Kaya lang po yung executive department, andun po ang problema.
Bagamat sinabi ni P N P Chief Nicanor Bartolome na kilala ng pulisya kung sino ang mga jueteng lord, tumanggi siyang pangalanan ng mga ito sa isang public hearing. Payag daw siyang pangalanan sila sa isang executive session. Nanindigan naman ng palasyo na may mga nagawa na ang pamahalaang Aquino laban sa jueteng. May mga nasampahan na raw ng kaso at may mga lugar na raw na wala na talagang jueteng.
What we are looking into is to provide gainful employment and, and making sure that it is uh, it is a, a measure that would effectively uh, prevent the, the downside to the downside to the juetengs jueteng is it uh, breeds corruption.
Nagisa rin si Puno sa isyu ng di umano'y pakikialam niya sa pagbili ng P N P ng mga baril. Hindi kasi siya miyembro ng Bids and Awards Committee, kundi isang observer lang. Pero nasilip kung bakit siya nagpatawag ng mga pulong kasama ng mga bidder.
I called all the proponents, uh, Your Honor, because uh, we, we wanted to have, uh, I wanted to have it as open as possible, and that we wanted to get the, the best uh, type.
Yes. Ano pakialam mo doon sa bidding process na yun? Hindi ka man member ng B A C.
What?
Observer ka lang eh.
Opo, observer lang po ako.
Oh, ano pa legal basis mo nakikialam ka?
Part. Yun nga lang po, observer lang po ako doon and then I see.
Ah, ba't meron bang kasulatan sa batas na pag observer ka, meron kang function, meron kang specific function that you can participate or at least intervene in the B A C process, in the Bids and Awards Committee process, in the procurement process? Eh, bakit ka nakikialam? I am asking you, what is your legal basis? Cite me the law. That if you're a member, were you a member of the NAPOLCOM?
Ah, hindi po.
Oh, hindi ka man lang member ng NAPOLCOM. According to you, wala kang exclusive power of control. Kung hindi, supervision lang over the P N P. Sa NAPOLCOM, wala ka man lang, hindi ka man lang kasapi doon. Kaya bakit ka nakikialam sa bidding process? Bakit mo kayang tawagin ang lahat ng suppliers? Ano pakapangyarihan mo naman? Eh kung kaming mga senador nga, eh, uh, papayo-payo kami, hindi naman kami sinusunod eh. Ikaw naman, undersecretary ka lang, sunod sila kaagad sa iyo. Pagkaintindi ko ng observer, wala kang pakialam sa proseso, nanonood ka lang dyan. That's what are called observers in the United Nations sessions, for example. If your I D says observer, hindi ka pwede magsalita.
Apo, pero medyo mabait po kami ron kasi ang amin pong idea is baka meron po sila mas magandang idea.
What you call mabait, I call irregular.
Uh, maybe, ma'am.
Observer na nga eh.
Yes, ma'am. Yeah.
Hindi ka ba nakakaintindi ng Ingles?
Ready.
Dumaan sa Bids and Awards Committee ang pagbili ng P N P ng mga baril.
Then during the opening of the enhancement program of twenty eleven, we were supposed to procure one thousand five hundred with an A B C or approved budget for the contract of the that procurement.
Ang pagbili ng one thousand five hundred na rifles na magkakahalaga ng one hundred seventy-eight million three hundred thirty-two thousand pesos, sinuspinde dahil nadiskubre raw ng Pangulo na overpriced ang mga ito.
And first, there are there are the procurement of pistol, nine millimeter pistol.
Pero ang pagbili ng halos sixty thousand na nine millimeter pistols na magkakahalaga ng mahigit isang bilyong piso, tuloy.
With that, with that savings,
Na-question pa ang pagpunta ni Puno sa Israel kasama ang kanyang pamilya at kanyang consultant na si Ramiro Lopez na isa ring gun enthusiast. Nagkita kasi roon sina Puno at ang presidente ng kumpanyang nanalo sa bidding sa pagsusupply ng mga baril. Nagpunta pa sila sa pabrika roon ng foreign company na partner ng bidder sa proyekto. Pero sabi ni Puno, nagbakasyon daw sila ng kanyang pamilya. Nagkataon lang din daw na nasa Israel din ang supplier ng mga baril. Pinabulaanan din ni Puno ang impormasyong nakuha ni Santiago na itatalaga siya sa Bureau of Customs.
they raise questions.
Pero tikom ang bibig ni Puno kung saan siya balak italaga ng Pangulo.
Ano yung...
Oh, sa ano na lang, during the ano, discussion.
Sir, does the president know you'll be coming today?
Ano na.
Did you tell him? Did you consult him about coming?
Later on na lang.
Sir, did the President instruct that all the pistols and rifle dealers must stop?
Boss, boss, makikiran, boss. Baka madulas kayo.
O yung isa lang, sir, na sinuspend?
Ah.
Bagamat hindi kontento sa mga sagot ni Puno, hindi na raw magsasagawa ng panibagong hearing si Santiago.
Mister Puno has been such a secretive and shadowy face in public office, and there have been so many controversies associated with his name. It was essential for me to determine whether the Administrative Code and the D I L G Act should be re-examined and perhaps revised.
Hindi rin daw maglalabas ng committee report na kadalasang ginagawa pagkatapos mag-imbestiga ng isang Senate committee dahil baka hindi naman daw ito pirmahan ng mga senador. Tina Panganiban Perez, G M A News.